Gusto nyo rin ba, idol, magkaroon ng ganito kadaming followers or ganito kadaming notification sa TikTok? Stay tuned lang syempre and watch the full video. Okay, so hello mga idol, welcome back again sa ating channel. So for today, I'm gonna help you kung paano nga ba magkaroon ng madaming followers sa TikTok or kung paano nga ba dumami yung mga likes mo sa TikTok. Okay, kasi dito, pwedeng pwede dumami ang followers mo kahit wala kang pinupost na video. Okay, so syempre kapag marami kang followers, kapag nag-post ka, maraming likes na rin yan. Auto likes yan kumbaga, di ba? So ngayon, ang unang step dito, pero, pero bago yon, okay? Pero bagong unang step na yon, if bago ka pa lang sa aking channel, subscribe mo na yun, idol. And kapag nakapag-subscribe ka, comment mo sa baba, done. And then, paki-turn on notification bell icon, then malay mo isa ka sa mga pili kong mga na pag-giveaway ko if umabot na tayo ng ten thousand subscribers, okay? Kaya kung sa'yo, idol, subscribe mo na yan. Thank you so much. So, unang-una sa lahat dito, simple lang. Click mo tong Play Store. Pagkatapos sa Play Store, i-update mo lang ang iyong TikTok. Okay, search TikTok, of course. Ayan. TikTok. Ngayon, kapag update yung nakalagay dito, so ibig sabihin, ang TikTok mo ay hindi updated. Pero naman, kung open ang nakalagay, so meaning updated ang TikTok mo. So, update natin. Kasi naman idol, kapag dito naka-update, baka di gumana yung strategy natin, okay? So, para sa mga di maka-update, try nyo lang. Baka gumana pa rin naman, diba? So, pasensya, medyo maingay dito, idol. Ayan, so ito, nagdo-download na siya. So, hindi mo naman kailangan dito ng, <clears throat> hindi mo kailangan dito ng ano, hindi mo kailangan dito ng matagal na oras. Mabilis lang naman to. Kahit isang oras lang, pwede ka rin dumami ang followers mo. Tapos kung masipag ka, pwede pa umabot ng five hundred to one K, diba? So, ganoon lang kabilis. So, alam ko sa affiliate ngayon. So, ibig sabihin, kapag nag-affiliate ka, syempre kailangan marami kang followers. Ganun. Para syempre, auto-buy yung mga links or sa mga products mo, diba? So, ito, nag-install na siya. So, wait lang natin. Okay, so, installing na. Kapag naka-open na to, so open natin agad-agad yan, idol, ha. So, wala lang cut-cut yung video na to. Direkta ko na agad para, uh, makita nyo yung, mga, yung full process talaga. So, medyo matagal siya mag-install, idol. So, wait, wait lang natin. So, pwedeng pwede to sa mga gustong-gustong dumami yung followers sa TikTok. So, yung mga gustong sumikat sa TikTok, pwedeng pwede sa kanila to. Kasi yung kagandahan dito, kahit wala kang post na video, pwede ka magparami muna ng followers bago ka mag-, bago ka mag-post.
So, let's see, pa-open ko yung TikTok ko, no? While installing. Hindi siya ma-open kasi nag-install pa siya. So, wait lang natin ito makapag-install. Basta yun ang unang gawin mo, unang step mo dyan is make sure mo lang na updated ang TikTok mo, ha? Okay? So, check natin sa Play Store if open or okay na. Okay, installing pa rin siya. Then, yung second step kasi dito is dun sa setting ng TikTok mismo. Okay? Sa setting ng TikTok tayo mismo magfo-focus. So, wait lang natin. Install, parang tagal mag-install ito. Yun, so okay na. So, open na natin ang TikTok natin. Ayan, okay. So, pagkatapos yan, pumunta ka lang sa um, settings ng TikTok mo. So, ito na yung TikTok, diba? Punta ka sa settings niya ito. Click mo yan. Pagkatapos, pumunta ka sa settings and privacy. Okay. Ngayon, sa settings and privacy, pumunta ka sa privacy ito. Itong settings na privacy na yan, click mo yan. Alright, so, so no mo yan. Uh, so, let's use this eighteen post. Confirm. Yan. Ngayon dito, dapat ito is naka-off to. Kasi kapag naka-on yan, ibig sabihin naka-private yung account mo sa TikTok. So, dapat paki-off mo na lang yan, okay? Sa activity status, paki-on mo yan or paki, ito, ito turn on mo siya. Suggest your account to others, click mo yan. Please paki-on din tong lahat, okay? Para kahit saan makita ka sa mga Facebook friends mo, makita ka nila sa contacts mo, sa mga phone number, sa email nila, okay? Makita ka nila. Kumbaga, yung profile mo kalat na kalat. Okay, sa location services naman, while using, okay na yan, walang problema dyan. So, doon naman tayo sa, um, tawag dito. Sa direct message, sa comments, click mo yung comments. Sa comments, please paki-everyone yun, okay? Para lahat makapa-comment kasi kapag nagko-comment, di ba, assuming na marami ka ng followers, tapos nagko-comment sila doon. Kasi kapag nagko-comment yan doon, so ibig sabihin, yung TikTok algorithm nun, tataas yun. Kasi syempre, active yung video mo na yun. So, ikakalat ni TikTok yun. Pagkatapos yun, dadami at dadami ng followers pagka ganun. So, sa mentions, okay na yan. Sa, sa direct message, naka-everyone din. Sa following list, i-everyone mo na rin. Maliban na lang dito sa like videos, yan, kahit i-only, only you mo na lang yan. So, wala nang problema dyan. Okay, so, yun lang naman sa privacy. Basta ito ang pinaka-importante, dapat naka-turn off to kasi kapag naka-turn on yan, ibig sabihin account mo sa TikTok is private. So, paki-turn off yan. Next natin is, back na natin yan. So, no thanks mo lang. Doon na tayo mismo sa TikTok talaga or sa main.
Kuya, magkano po magpa two by two I D?
thirty.
Apat piraso lang. Pag isang piraso lang? Wala ka doon?
So, ang gagawin mo dito sa mismo sa pinaka-main ng TikTok is ganito. Punta ka sa home. Ito. Pagkatapos, search mo dito yung mga sikat na TikTok followers. So, sino-sino nga ba yun? Si Charlie. Ito. Follow mo siya. Okay. Si Khaby. Ito. Follow mo rin siya. Sino pa ba mga sikat? Si Bella. Follow mo rin si Bella Poarch. Siyempre, di mawala si Mister Beast. Follow mo rin si Mister Beast. Ayan, follow natin. So, yun. Nakapag-follow ka na dito ng apat na sikat na mga TikTokers. Yan yung isa sa mga steps dapat sundin yan, ha. Yan yung isa sa mga steps na dapat nyong gawin. Okay? So, kung makikita mo, ang followers natin dito is three eighty-two followers. And itong notification natin is twenty-nine notification sa inbox natin. So, alisin ko lahat yan. Click ko muna to. Yan, alisin ko lahat ng sila. Okay? Para mawala yung, noti- yung notifications natin. Okay? Just to prove lang talaga na legit tong gagawin nating strategy. So, ngayon, ito na. Um, tawag dito, wala na yung notification, goods na. And three eighty-two ang followers. Ngayon, click mo yung following mo. Sa following idol, makikita mo dito yung top four na pinalo mo ng mga sikat na TikToker. So, ang gagawin mo lang dito is simple lang. Ang gagawin mo lang is, i-unfollow mo lang yun sila. Tapos, ifa-follow mo lang. So, ganun lang. Iikot ka lang ng iikot sa ganun. So, pero syempre, huwag mo i-spam kasi baka maban ka or ma-stop yung ano mo. Kumbaga, may limit lang kasi yan eh. Ito lang. Follow and follow, follow and follow mo lang sila. Yan lang ang gagawin mo. Paulit-ulit yan. Sa, sa isang araw, sa isang oras, sure ako marami kang makukuha ang followers dyan. So, wala pa wala pang proof eh. Pero papakita ko sa inyo mamaya. Yan lang, yan lang gawin mo. Ikot ka lang sa ganyan. Ayan. Paulit-ulit mo lang yung gawin sa isang araw or sabihin natin kapag may free time ka lang, gawin mo yun. Kagandahan pa dito, yung mga followers mo dito is mga totoong tao talaga, hindi mga fake-fake lang. Okay? So, notification natin, ayan, kung makikita mo, started following niya kaagad, di ba? Yun lang yung strategy, Lods. Ganoon lang ang gagawin mo, marami na agad magpa-follow sa'yo. Paulit-ulit lang, idol, paulit-ulit lang. Okay? Wait. Okay, so yan, follow and follow mo lang sila. So, diba napaka-effortless, wala kang kailangan i-download na ibang application, wala kang kailangan ng auto likes or auto followers sa TikTok. Matik na agad-agad, meron talaga magpa-follow sa'yo kahit di mo na kailangan gawin yung mga yun. Diba? Kagandahan pa dito is, di naman siya mahirap gawin. Ayan, napaka-effortless, follow and follow, follow and follow ka lang naman, diba? So, di mo kailangan dito ng mahabang oras. Kapag may free time ka lang, pwede mo itong gawin, or kapag pursigidong pursigido ka talaga magkaroon ng maraming followers, pwede mo ito gawin every hour, okay, sa isang araw. Ayan, so back natin sa profile natin. Let's see if meron na. Actually, meron na isa, di ba? Ito. Ayan, oh. Asan na yun? Ito, di ba? So, ayan. Kung makita mo, three eighty na ang followers natin. So, may dumagdag agad na dalawa. So, punta tayo sa inbox. Ayan. Ito. May dumagdag agad, di ba? So, matic yan, idol. Ganun lang ang gawin mo palagi. O, three eighty-three na, di ba? So, ganun lang. Yun lang yung strategy dun. Follow and follow mo lang sila. Open ko yung TikTok ko ulit, ah. Pakita natin. Okay. Punta ka sa profile. Ayan, three eighty-three, three eighty-three pa rin talaga siya. O, di ba? So, yun. Ganoon lang naman kadali yung idol. Ganoon lang kadali magpadami ng followers sa TikTok. So, maging consistent ka lang sa pag ganun. And I can guarantee you that sa isang araw, marami kang makukuha ang followers. Lampas na ng one K. Okay? So, ang kagandahan pa yung followers mo dito, mga foreigners, tapos may mga Pilipino rin. Eh, totoong mga tao talaga, hindi mga bot-bot lang. So, ayun, yun lang naman mga idol. Sana naman natutunan kayo sa ating tutorial videos for today. If you like the video, please leave a like. Hindi magtatagal pa, okay? Till next time. Peace out. Keep safe everyone. Bye-bye.